So what's up guys? Maglalaro tayo ng tinatawag na um, FIFA. So start na natin guys. Let's play. Uh, training pa lang tayo dito guys. Money. Ito na yung laban. So start na natin guys. Let's go. <clears throat> Ito nga pala yung cellphone ko. Samsung Galaxy A ten.
Hmm, grabe.
Try natin guys. Sana maganda. Tabi, Daryl.
Oh! Ba't ka doon dito, kuya?
Hindi ako nag-download niyan.
Si Chris nag-download niyan.
Si Chris Daryl. Pass the ball. Uy, one zero na pala. Sprint, sprint, sprint. Takbo. Missed! Ba yan?
Saan saan
There we go, there we go. Miss na naman. Lagi na lang save. Lagi na lang save. Eh. Eh, ay, dito natin pasa. There we go. Ooh, ooh, ooh. Ba, ah, ah, ano bang ginagawa nyo? Ala! Ba yan? Daya naman nun. Wala, malalamang naman tayo eh. Uy, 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 uy. Takbo mga players. Uli. Pasa, pass the ball, pass the ball. Ito, dito. Takbo. Ay, ba't dyan sa taas? Ano ba yan? Mga, ano yung mga players na to? Uli! Oh, oh, oy, oy, oy. Ano ba naman yun? Galingan nyo naman. Yung sa pagaling-galing din ah. Ay! Okay, okay lang, okay lang. Pass it. Missed! Ito yung kaya nyo to, pre. Kaya nyo to. Takbo!
Goal! Woo! Ayun, goal. Panis. Eee, angas. Ay, umiga-iga pa. Go. O, ito, replay, replay. Oh, replay guys, oh. Go! Angas. Angas na nga naman, oh. Oh. Putak, putak, putak. Uli, huli na naman. Baka mag-time na. Tira! He missed! Kunin mo, kunin mo. Time na, pre, ha. Time na. Woo! Panalo! Ayan, panalo tayo, guys. Angas. So, isa pa tayong game. Oh, magpa-practice pa pala ako dito. You won. E. But you never away. Uy, pack. Uy, may pack tayo. Let's, ano mga makukuha natin dito? Ay, ano ba yan? What a white country. Ito lang. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ano ba y- Okay lang, okay lang. Magpa-practice pa tayo. Sige, okay lang. Palitan muna natin ng angatin team. Hanap muna tayo. Papalitan muna natin to. Sir. Ito dito yan. Okay na yata to. Autofill. Yan. Practice pa lang. Practice muna tayo. Saan na yun? Yung kick off. Ha? Saan? Saan ulit? Sa Pepe. Ito, ito, ito. Uh, award. Oh, logo. Okay. Tung.
So, pwede na tayo maglaro. Ah, sige, sige. So, we play na. Tapos na pala tayo mag-planning. Yan. Click that. Team of the season. Ano kaya makukuha natin team? Baka pipili tayo. Welcome to the team of the season. Ano to? Ah, pwede tayo kumuha. Okay. Paano mag-start? Uy, paano maglaro? Paano maglaro? Ah, paano to? Paano maglaro? Ito, challenge mode. Paano ba? Ah! Ah, wait, wait. Yun. Limit. Oh, level up. Ah. So, mag-start. Ah, hanap na tayo mga ano, no? Paano ba maglaro? Ah! Paano ba to? Wait. Play. Tapos. Tapos na. Tapos nga tayo. Tapos na. Pwede tayo kumuha ng pack. Gawa, bili nga tayo pack. Tingnan natin kung ma-, ma-, anong makukuha natin dito. Ah, top events. Ito, to, to. Bye. Ito na, ito na, ito na, ito na. Oh! Angas. Palitan na natin to. So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Please like and subscribe. Subscribe.